Bakit ba napakadaya ng tadhana? Bakit masyadong nagloloko ang tagasulat ng ating kapalaran? Bakit kung kailan muli ko nang nabuo ang aking pakiramdam, saka ang dilim na muli sa aking pinaramdam? Kung kailan muli ko nang nakita ang magandang kalangitan, saka naman muling nanghari ang buwan. Bakit kung kailan nakaya ko na, saka ka muling nagpakita? Maayos ang naging daan. Muli kong natagpuan ang daang dapat ay aking tahakin. Nagawa ko nang hanapin ang daang dapat kong puntahan, daang hindi ko nakita nang makasama kita. Nagawa kong makabalik at muling maiayos ang sariling nakawala dahil simula nung umalis ka, mas lalo lang akong nawala. Hindi ko na alam kung saan ako dadaan dahil wala kang dati ay nangunguna at tagaturo ng pupuntahan. Wala ka na aking sinusundan. Bakit ka nga ba nawala? Bakit biglaang sa aking harap ay hindi ka na makita? Saglit lang ang aking nagawang paglingon. Tumingin lang ako sa aking likuran dahil sa pakiramdam na parang may mali. Ngunit nang muli akong humarap ay nawala ka na. Nawala na ang kislap ng iyong mga mata. Wala na ang ngiti sa labi, nawala ka na parang bula. Nawala ka na hindi ko man lang nalaman ang kasalanang nagawa. Hinanap kita. Nilibot na ang lahat ng sulok sa iyong kwarto. Nagtanong na rin sa lahat ng nakakakilala sa'yo. Ngunit wala ka. Hindi ka na mahagilap ng aking mga mata. Hanggang sa sumuko na ang aking mga mata, napagod na akong magpahinga-hinga, napaos na sa kakasigaw ng iyong mahabang pangalan. Nanginig na ang tuhod sa kakatakbo sa pag-asang maabutan pa kita. Napagod na ang utak sa kakaisip sa'yo. Ngunit ngayong malapit na akong matapos sa'yo, saka ka muling nagpakita. Kung kailan nagagawa ko ng ngumiti kahit wala ka, kung kailan unti-unting naghihilom ang sugat na iyong ginawa. Saka ka muling nagparamdam na para bang wala kang nagawa. Muli kang pumasok sa puso ko na tila bang hindi ka na lumayas dito. Gustuhin ko mang lumabas ka, ngunit mapilit ka. At dahil sa alam mo na kung paano ko makuha, alam mo na kung saan nakatago ang aking kiliti, nakukuha mo na namang muli ang pusong nais ko nang isarado dahil sa'yo.
Bago kita muling tanggapin, nais ko lang malaman ang dahilan. Bakit ka ba nawala? Ang sabi mo'y wala kang kaalaman, paano mo nagawang mag-iwan ng walang dahilan? Paano mo ko nagawang iwang mag-isa na lang? Paano mo natiis makitang naghahanap ako ng parang tanga dahil sa'yo? Nakita mo pala ako. Nakita mo kung paano ako tumakbo, maabutan ka lang. Nakita mo kung paano maglandas ng mga luha sa sahig. Kung paano ako nangatog dahil sa lamig. Ngunit wala kang ginawa. Hindi ka man lang lumapit upang matigil ang paggawa. Ngunit ngayong ayos na ang puso, saka mo na pag-isipang bumalik pa. Saka ka muling nagpakita. Mahal naman kita. Pero sa tingin ko tama na.